Mamas, rapido! Sabulin ang dalawang yan!
Kailangan nating makatakas ito, Ginoong Ibarra. May naisip akong paraan. Kailangan natin magpalit ng damit. Para kapag nakita nila tayo, isipin nilang isa si Cristobal Ibarra.
Bakit natin ito makaka...
Wala na tayong maisip na paraan. Ubos na ang ating oras.
Habulin ang dalawang yan!
Bilisan na natin, Ginoong Ibarra.
Ayun si Senyor Ibarra, papunta ng bangka!
Tulak muna natin, Ginoong Ibarra. Sumakay ka sa bangka, Ginoong Ibarra, at magtago ka sa ilalim ng palapa para hindi ka nila makita.
Teka, paano kay Elias?
Basta magtago ka na. Kahit anong mangyari, huwag na huwag kang lalabas.
Basta.
Oo, ako nang bahala sa sarili ko.
Vamos, rapido!
Buenos dias, todos estados, Doña Victorina.
Kapitan, kalahati lamang takbo ng ating makina at bakit hindi natin bilisan?
Kung ating bibilisan, ay malalabas tayo sa mga kapalayan.
Mangyari man ay walang malawak na lawa sa lupaing ito.
Ang lunas ay napakadali. Ewan ko ba kung bakit walang sino mang nakaisip. Magbukas ng bagong ilog na gawa sa kanal at sarahan ang dating ilog Pasig.
Ngunit Ginoong Simon, saan ka kukuha ng sapat na pondo upang ipambayad sa manggagawa?
Di na kailangan, Don Custodio, sapagkat ang mga bilanggo ang gagawa.
Ngunit walang sapat sa bilanggo.
Kung gayo'y, hayaan natin ang mga mamamayan magtrabaho, bata man o matanda.
Ngunit kaguluhan lamang ang maidudulot niyan.
Mga kaguluhan?
Mo anak, sa susunod na kaarawan mo, maaari ka na magsuot ng sayo.
Talaga po, Itay?
Telesforo, mabuti nandito ka.
Magandang gabi, Padre. Anong maaari kong ipaglingkod sa iyo?
Kailangan mo magbayad ng buwis, 200 piso.
Sinasabi mo bang magbabayad ako ng renta sa sarili kong lupa?
Sapagkat nagkamali ko sa pagbayad ng buwis noong nakaraang 13 taon.
Ngunit nililimusan ko ang mga pulubi upang maiwasan ang kanilang pamimerwisyo. At ngayon ayaw ko magbayad. Abay, mapipilit ba nila ako?
Ito'y naiiba dahil sa iyong pagpapabaya. Ibig sabihin lang nito, wala kang karapatan sa iyong sariling lupa.
Dati maliit na halaga lamang yan. Ngayon 200 piso na. Abay, napakalaki naman. Akin itong lupa.
Korporasyon!
Lalaban ako.
Itay!
Itay!
Hulihin ang lalaking yan at gawin niyong kawal.
500 piso ang hinihingi ng aking pinuno. Kung hindi, mamamatay ang iyong kapatid.
Katagal na rin ang huling punta ko rito. Naalala ko pa rin ang mga pangyayari. Sariwa pa sa aking isipan. Parang kailan lang ang sakit na sinapit ko. Ginoo, maaari ko ba kayong tulungan?
Anong ginagawa mo sa gubat?
Ang iyo pong magugunita, sa nagdaan ng 13 taon, dito mismo sa kubong ito, dito tayo unang nagkakilala.
Sino ako sa tingin mo?
Isang taong pinalagay kong dakila. Isang taong alam ng lahat maliban sa akin na ikaw ay dakila. Na ang kamatayan ay labis kong inamdam.
Isang napakalaking lihim ang iyong nalaman. Di mo ba naisip yon? Sa iyong nalaman, pwede kang masawi sa aking kamay. Totoong naparito ako 13 taon na ang nakaraan. Upang dakilain ang nag-iisa kong kaibigan na dinaan ang kanyang buhay. Upang ipaglaban ang mga Pilipino sa mang-aapi. Ngayon ako'y nagbalik upang tapusin ang kanyang sinimulan. Di ko lubusang maisip na ang lason na iyon ay lubusan nang kumalat sa lipunan. Ang mga kabataan, wala nang ginawa kundi sumunod, magpaalipin, at hindi pinapakinggan.
Nagkakamali ka, Ginoong Simoun. Kung hindi mag-aaral ang wikang Kastila, hindi tayo makakita ng pamahalaan. Ang wikang ito ang magbubuklod sa mga Pilipino.
Isang pagkakamali, kailanman ay hindi maging isang wikang pambansa. Aanhin ang wikang ito. Itatago lamang ng huwad na wikang ito ang ating pagkatao at ang ating mga karapatan.
Mali ang iniisip mo, Ginoong Simoun.
At ano? Anong mapapala mo? Anong mapapala mo kung ikaw makakapagtapos? Makikita mo bang malaya ang iyong bayan?
Hahayaan mo bang mabulok ang bangkay ng iyong ina at kapatid sa ilalim ng lupa?
Anong magagawa ko? Lalo't ako'y isa lamang hamak na estudyante at walang-wala sa buhay. At hindi ko naman pwedeng hukayin ang aking ina at iharap sa hukuman at magbintang kung sino-sinong Kastila.
Ngayon, nalaman mo ang sanhi ng bunyag ay ikaw sa Ngayon, nasa kamay mo ang buong buhay ko, Basilio. Tayo'y nabibilang sa mga taong uhaw sa katwiran. Tulungan mo akong pabagsakin ang pamahalaan.
Pag-iisipan ko muna, Ginoong Simon.
Mamamatay ang mahihirap. Matitira ang malalakas. Kaunting tiis na lang. Malapit na akong magtagumpay. Konting tiis na lang.
Pahintulutan ng gobernador general.
Ang namumuno sa kanila ay mga binatang kritikal ang pananalig. At isa sa mga ito ay ang estudyante ni Padre Hernandez.
Si Sagani ay isang mabuting estudyante.
Sa tingin ko dapat pagbigyan ang mga estudyante. Anong sa palagay mo, Simon?
Alalahanin mo, General, na ang wika ay isang makapangyarihang sandata.
Obras Estudiantes.
Ano, Quiroga? Kamusta?
Senyor Simon, mahirap. Mahirap ang aking negosyo.
Mahirap. Linigtas kita sa maraming opisyal na humihingi sa iyo. Pinautang ko sila upang hindi ka na maabala.
Senyor Simon, marami rin ang umiutang sa akin na hindi ko masingil. Wala rin silang ibinigay sa akin na resibo para aking masingil.
Kung gayo'y, ilapit mo sila sa akin. Ah, Quiroga, may ilan na pala akong ipapasok at kahon na ari. At itago mo ito sa kamay.
Mahirap at mapanganib yon, Senyor Simon.
Huwag kang matakot, akong bahala. Naunawaan mo ba, Quiroga?
Oo, siya, siya, siya. Ikaw na ang bahala. Basta siguraduhin mo na hindi ako sasabit dyan.
Sadyang wala na talagang modo ang mga kabataan ngayon.
Paumanhin, Ginoo. Hindi ba't ikaw ang dahilan kung bakit nabigo ang aming plano na magtatag ng wikang Kastila?
Ako nga, kaya't dapat niyo akong pasalamatan.
Anong pasalamatan?
Balak niyo bang dagdagan ang 40 wika ng ating bansa?
Lalong hindi tayo magkakaintindihan niyan.
Ngunit Ginoo, sa paglaganap ng wikang Kastila, mas lalo tayong mapapalapit sa pamahalaan at mas lalo tayong magkakaintindihan.
Dahil sa ginawa mong ito, maudlot ng pag-unlad ang Pilipinas ng 100 taon.
Isang malaking kamalian. Anong balak niyong gawin? Patayin ang inyong katauhan? Ipabaya ang iyong utak sa ibang pag-iisip. Mas lalo kayong magiging pilay at pipil.
Anong ibig mong sabihin, Ginoo?
Ang wika ay salamin ng kaluluwa. Kapag inalis yan, wala nang katarungan. Ang bansa ay pwedeng mamatay. Kung ganyan ang inyong pag-iisip, habang buhay kayong nakagapos sa kapangyarihan ng Espanya na walang kalayaan.
Iyan ang iyong paniniwala, ngunit sa pamamagitan lamang ng pagsasawalang buhay, hindi niyo kami mapipigilan. Bubuhayin namin ang aming mga balak. Nasa amin ang panig ng batas. Kami ang nasa matuwid.
Oh, kamusta na, Ginoong Simon?
Kamusta na si Kapitan Tiago?
Mahina na rin kanyang pulso. Wala na rin ganang kumain. Tuloy na kumalat ang lason sa kanyang katawan. Ano nga ba pakay mo, Senyor Simon?
Parito ako para sa dalawang bagay. Ang kamatayan mo ang kinabukasan mo, sa panig ng umaapi o sa panig ng bayan.
Sa panig ng umaapi o sa panig ng inaapi? Iyan ang di ko alam.
Magpasya ka na, kailangan mo na magdesisyon. Sa loob lamang ng isang oras ay magsisimula ng himagsikan. Bukas, wala nang unibersidad, wala nang mag-aaral at wala nang magpapahirap.
Ngunit ang paghihimagsik ay pagpapatiwakal.
Paghihimagsik lamang tanging pag-asa.
Karunungan lamang ang tanging pag-asa, subalit ang karunungan ang siyang walang kamatayan.
Nawawalan ka na ng prinsipyong pangsariling katauhan. Nakikita ko hindi ka isang Pilipino, kundi isang esklabo sa Espanya.
Iyan ay walang katotohanan.
Alang-alang sa alaala ng Ingles, pamunuan mo ito. Pasukin mo sa pag-aaral. Kunin mo isang taong kanyang makakakilala. Si Maria Clara.
Huli na kayo, Don Simon, sapagkat si Maria Clara ay patay na.
Patay? Paano nangyari ito? Hindi.
Namatay siya ng ika-6 na hapon. Naparoon ako sa kumbento upang makabalik. Pagbalik ko, mayroong liham. Liham na galing kay Padre Salvi. Na ito naman ang ipinadala kay Kapitan Tiago. At ito rin ang dahilan kung bakit nawala ang kapitan.
Hindi. Hindi pa patay si Maria Clara. Ililigtas ko siya. Ililigtas ko si Maria Clara. Ililigtas ko siya ngayon.
Ginoong Simon, huminahon kayo. Wala na tayong magagawa kundi tanggapin ang katotohanan.
Namatay siya at hindi man lang lamang alam ng kanyang pamilya.
Namatay siya na hindi man lang alam na ako'y buhay.
Jesus Dumoy Ibarra.
Ako nga, 13 taon akong nabuhay na malayo sa bayan. 13 taon akong naghihintay, nag-aalala, umaasa na maitutuwid ko ang iyong mga kamalian. Pinilit mong ipakasal si Maria Clara sa mga dayuhan. Wala kang karapatan diktahan ang kanyang buhay.
Si, ang ina kong patay na.
Si Maria Clara ay hindi mo anak.
Anong ibig mong sabihin?
Anak siya ni Padre Damaso.
Senyor Simon! Senyor Simon!
Oh, Basilio, anong sadya mo?
Alam kong naging masama ang kapatid at anak. Pinaslang ang aking kapatid at pinarusahan ang aking ina. Pinaparusahan na ako ng Diyos. Wala akong ibang nararamdaman kundi galit at paghihiganti. Sasama na ako sa iyo. Sandali, dinamita ba yan?
Oo, ngunit hindi ito dinamita lang. Naglalaman ito ng mga lehendaryong Pilipinas. Mga kasawiang naiambak at mga pang-aapi. Ngayong gabi, mapaparusahan ang mga makasalanan. Matagal na nagtatago sa kanilang mga.
Anong ibig niyo sabihin?
Sa ikalawa, ikakasal ang anak ni Maria Clara.
Magkakaroon ng piyesta ang lampara. Ang lamparang ito ay magbibigay ng liwanag. Ngunit pansamantala lamang. Sa oras na ayusin ang mitsa, boom! Sasabog ang bomba.
Ano naman ang gagawin ko, Senyor Simon?
Makakarinig ng pagsabog ng Pilipinas.
Ano naman ang gagawin ko, Senyor Simon?
Ikaw ang mamumuno sa iba. Dalhin mo sila sa bahay ni Quiroga. Dahil nandun nakaimbak ang baril. Ang pagsabog ay magiging bigla upang sila ay makatulong sa mga pustiso, Indio, Insek, at mga Kastila. Lahat sila ay masasaktan. Kaya't mag-ingat ka, Basilio.
El Ano
Ano man itong nagawa sa aking Paulita? Mahal na mahal kita.
Dala niyo ba ang regalo? Opo, dala niya.
Sa gayon, maghanda na kayo.
Huwag kang mag-alala, Basilio. Huwag kang mag-alala. Maayos din ang lahat. Oh, Isagani, saan ka pupunta?
Pupuntahan ko si Paulita. At
Sandali, huwag kang tumuloy.
Ngunit baka ito na ang huli naming pag-uusap.
Huwag ka nang pumunta ron. Makinig kang mabuti. May dinamitang sasabog ron. Anumang oras mula ngayon. Kaya utang na loob.
Ngunit baka iba na siya bukas.
Isagani!
Pinalayaan na kita, kaibigan. Sana'y nakinig ka man lang sa akin. Pagpalain ka nawa ng Panginoong Maykapal. Mag-ingat ka, kaibigan.
Ang ganda naman ng lamparang iyan, Senyor Simon. Ngunit sigurado ka bang ayaw mong kumain kahit saglit lamang?
Salamat sa iyong alok. Ngunit may mahalaga talaga akong gagawin ngayon. Hindi pwedeng pagpaliban. Pasensya na. Sige, mauna na ako.
Salamat, Senyor Simon.
Oh, Senyor Simon, bakit ka nagmamadali?
Huwag ngayong Quiroga, ako'y nagmamadali.
Ang ganda naman ng lamparang iyan. Ay, sandali, at bakit namatay ang sindi?
Huwag kang mag-alala. Madali lamang ayusin iyan. Sandali, ano ito? Mene Tekel Peres, Juan Crisostomo Ibarra.
Masamang biro iyan.
Ano ba kayo? Huwag kayong mabahala dahil hindi naman totoo yan.
Ngunit ito'y galing sa isang taong matagal na patay. Tunay nga masamang biro ito.
Ngunit ito ay sulat ni Crisostomo Ibarra.
Hindi kaya't gusto niya tayong patayin?
Huwag niyo nang alalahanin yan. Ituloy niyo ang kasiyahan. Padre Irene, itaas niyo ang lampara.
Sandali, teka lang.
Sagani. Hoy, magnanakaw!
Ayan na, Hudyat! Sugod!
Di parang yun ay isang pelikula.
Buhay si Wisdom Ibarra, marahil pinagmamasdan niya tayo ngayon.
Marahil ganun na nga, hindi bahagi ng
Oh.
Ngunit, paano
Alam ko na, Simon, Ibarra.
Simon?
Isang taksi. Hanapin at hulihin ang Simon na yan.
Kapitan!
Senyor, may masamang balita. Hindi natuloy ang pagsabog.
Bakit?
Si Sagani, itinapon ang lampara sa ilog.
Sige na, tumakbo ka na.
Pero,
Ligtas mo ang iyong sarili. Bilis!
Ya, para sa bayan!
Bakit ako nabigo? Bakit ako pinaparusahan ng ganito? Tapos na ang aking misyon.
Senyor Simon! Diyos ko, sandali lang at tatawag ako ng doktor.
Huwag na kayong mag-alala, Padre. Nangyari na ang nangyari. Gumagabi na. Nais ko sanang sabihin sa iyo ang aking lihim.
Handa akong makinig.
Totoo naman po ba ang Diyos ang gumagabay sa atin, hindi ba?
Opo, Senyor Simon. At ang Diyos ang gumagabay sa atin kapag wala tayong mapuntahan.
Padre, tulungan niyo po ako. Ayaw kong mamatay na may dalang kasamaan. Nais kong sana magkumpisal sa inyo.
Handa akong makinig.
Plinano ko ang lahat ng ito. Dahil galit na galit ako sa mundo noon. Bumalik ako para maghiganti sa mga taong umapi sa akin.
Diyos ko, patawarin ka ng Panginoon. Anak, lagi mong tandaan na ang buhay hindi laging masaya. Minsan, kailangan natin makaranas ng sakit upang tayo ay matuto. Tandaan mo, walang magandang maidudulot ang paghihiganti. Magdudulot lamang ito ng panibagong kasamaan.
Hindi ko alam Maintindihan. Bakit ako ang pinaparusahan?
Hindi ka niya pinaparusahan, anak. Yan ay isang pagsubok lamang na kailangan mong malagpasan. Hindi ka niya bibigyan ng pagsubok na hindi mo kayang paglabanan. Alam ng Diyos na naipit ka lang sa puot at galit na iyong nararamdaman. Palagi mong tatandaan, palagi kang may matututunan sa buhay. At ang mangyayari sa iyong mga plano ay ginusto ng Diyos dahil hindi niya ito maisakatuparan at alam niyang ito'y mali.
Maraming salamat, Padre. Ngayon ako'y mamamatay na. Ang kayamanan ang siyang nagiging lason sa lahat ng tao. Ito ang nagpapabulag at nag-uudyok na gumawa sila ng kasalanan. Kung may mga taong nangangailangan sa malinis na hangarin, ipahintulot ng Diyos na ika'y matagpuan. Samantala, diyan ka muna sa ilalim ng dagat kung saan hindi makakapalugid ang kasamaan.